Hey guys, kain tayo. Meron tayo ditong nilagang baboy guys. So kakaluto lang natin guys, no. Eh, hinaluan natin ng patatas at balatong sitaw at saka pechay. May taba-taba tayo dito guys. Oh. So tikman natin yung sabaw. Mm, the best talaga. Sarap na naman yung kain natin guys. Kain na tayo. Mm, lami kay kong pagkaluto guys. Oh. Gutom na guys. Gutom na. Sabaw pa lang. Busog ka na. Diba? Higupin natin. Nasakto ko ng luto ngayon guys kasi uh, nilagyan ko ng ano, luya. While nagbukal-bukal ang akong pork, lami kay siya guys ang sabaw kay. Gidugay na ko siya pabukal. So ready na natin yung kanin natin. Ah, the best. Maulan kasi dito kaya the best magsabaw. So kain na din kayo and hello everyone. Shout out sa inyong lahat. Kain na.